안녕하세요, my ladies! Today, maaga po akong umalis papuntang Seoul City Jail para mag-translate. Isang beses lang po ako tumatanggap ng translating jobs kada buwan. Usually kasi malayo or minsan hindi kaya ng schedule ko. Pero to be honest, isang rason din ay sobrang bigat ng mga detalye ng kaso kaya mentally draining. Isa ako sa mga registered translator ng Ministry of Justice. Kadalasan ako nagtatranslate sa immigration, court hearings, at any government interpretations or translations. Today, sasamahan ko ang isang public defense attorney para mag-translate kay kabayan na nakulong dito sa Korea. Baguhang driver pa lang po ako kaya dumating ako ng 2 oras ng maaga. Dumaan muna ako sa isang cafe para magkape. Nagbasa rin ako ng mga case notes para may kaalaman po ako kung ano ang posibleng pag-uusapan. Sa mga ganitong translations, limitado lang ang impormasyon na binibigay. Kaya kailangan mabilis kang mag-isip at maalam ka sa mga tamang legal terms. Pagdating sa Seoul Detention Center, iba ang entrance para sa mga public service officers. First time kong pumasok sa kulungan kaya kakaiba yung pakiramdam. Pagkatapos ng translation, ramdam ko yung pagod at stress kasi mabigat talaga yung kaso at yung hatol. Matagal mananatili si kabayan sa kulungan at kawawa siya at ang pamilya niyang naiwan sa Pilipinas. Kaya sa lahat ng kababayan natin dito sa South Korea, bago gumawa ng kahit anong bawal, mag-isip muna ng mabuti. Alalahanin ninyo na hindi lang ang buhay ninyo ang nakasalalay sa aksyon ninyo.